Hindi nyo alam kung gaano kasama ang mga krimen na ginawa ng mga tao. Kaya kayo ay panatag pa rin. Pero kapag nakita nyo ang video, magbabago ang pananaw nyo sa buhay. Maniniwala kayong ang mga tao ay hindi nararapat mabuhay. Nababagay sila sa ilalim ng lupa. Hindi kayo nakakasiguro kung anong mangyayari sa inyo. Maswerte kayo, pinanganak kayo sa tahimik na paligid. Pero hintayin nyo ang paglabas ng tunay na kulay. Ikaw, nakakita ka na ba ng mahabang pila ng tao na naghihintay mamatay? Nakakita ka na ba na naghihirap ng matindi bago dumating ang kanyang kamatayan? Nakakita ka na ba ng ina na nawalan ng anak na dahil sa kamatayan? Nakakaawang mga tao, pero nararapat lang dahil mararamot sila. Ang tao ay tumatawa sa labas pero umiiyak sa loob. Tumatawa sila habang tinatapos ang iba.